Hindi ko maintindihan si Helen. Pagkakataon na sana namin yun.
The way I see it, hindi malabong threatened ni Cenon si Helen. Either ikaw o yung bata.
Han, salamat. And you came into your senses. Mag-focus na tayo sa pagtaguyod ng ating pamilya.
Drop the act. Alam kong pinapaikot mo lang si Kuya sa delusion niya. Alam ko rin na hindi niya baby yun.
Sa oras ng kagipitan,
Hello?
How are you, Matt?
may hindi inaasahang kampihan.
Victoria?
Rod, kung nasan ka man ngayon, siguraduhin mo, ligtas ang sarili mo. Kaya ko na to. Itatama ko ang lahat.
Minsan pa nating hagkan ang nakaraan. Weekdays four thirty p m sa Hapon Champion sa T V five.